Limandaang flood control projects na may pare-parehong budget kahit nasa iba't ibang lugar ang nakalista sa National Expenditure Program o N E P para sa twenty twenty-six. Siniwalat yan ni Senator Panfilo Lacson at sinabing nakita nila ni Senator Sherwin Gatchalian ang ganitong listahan para sa mga proyekto sa National Capital Region hanggang sa Region three pa lang. Sa kanilang pagsusuma, nasa fifty billion pesos ang halaga ng mga ito.
N C R to Region three alone, flood control management one, nasa mga five hundred items. Yung exact amount, similar amounts of seventy-five million each, hundred million each, hundred twenty million each, hundred fifty million each. Red flag po ito eh.
Anya, may tatlong daan pitumpu't tatlong projects na may tigi isandaang milyong piso bawat isa at dito pa lang at thirty-seven point three billion pesos na ang kabuang halaga.
Pag yung mga contractors have invaded the House of Representatives and <laughs> congressmen have invaded the contractor construction business, ito po yung outcome.
Ang tinig ni Senator Panfilo Lacson, tanong ng mga senador, bakit ito nakalulusot sa Department of Budget and Management at ini-endorso sa N E P? Ipiniliwanag ni Budget Secretary Amenah Pangandaman nanggagaling ang budget proposal at listahan ng flood control project sa D P W H. Pinagkakatiwalaan naman nila ang D P W H na alam ang kanilang ginagawa dahil sa mandato nito, dami ng empleyado, professional background at karanasan. Wala umanong kakayanan ang mga tauhan ng D B M na himayin ang budget proposals ng D P W H na karaniwang higit pitong daan ang pahina at labinlimang libo ang line items.